O Diyos, sa tahimik na gabing ito, lumalapit ako sa iyo nang bukas ang aking puso. Dala ko ang mga alalahanin sa araw na ito, ang mga nabalisa na kaisipan, ang mga nakatagong takot. Pero ngayon, huminga ako ng malalim at isuko ang lahat sa iyo. Ikaw ang aking kanlungan, ang aking matibay na bato, at sa sandaling ito, ako ay nagpapahinga sa iyong presensya. Lord, kalmahin ang puso ko. Tahimik ang maingay na kaisipan. Patahimikin ang aking kaluluwa at ibuhos mo ang iyong kapayapaan sa akin. Tulad ng isang tahimik na ilog na umaagos sa gabi. Hayaan ang lahat ng pagkabalisa maglaho sa tunog ng iyong banayad na tinig at ipadama sa akin ang iyong pangangalaga, kasing totoo ng hangin na aking nilalanghap. Ngayon, baka nabigo ako, marahil mahina ako, o nag-alinlangan sa iyong pangangalaga. Ngunit ngayon, Panginoon, nagpapahinga ako sa iyong biyaya. Patawarin mo ako, linisin mo ako, remake ako, at ihanda ang aking espiritu para sa bagong bukas. Ama, bisitahin ang bawat sulok ng aking tahanan ngayon. Hipuin mo ang aking silid ng iyong liwanag. Takpan mo ang aking higaan ng iyong proteksyon. Ingatan mo ang mga mahal ko, saan man sila naroroon. At naway walang masamang hawakan ako, huwag kang mag-alala, gisingin mo ako, dahil ikaw ang aking kalasag, ang aking tapat na tagapagtanggol. Espiritu Santo, manatili sa akin ngayong gabi. Punan ang walang laman na natitira, pagalingin ang mga sugat na walang nakikita, at magsalita sa aking puso sa gitna ng katahimikan. Naway gabayan mo ang aking mga pangarap, at naway maiugnay ang aking kaluluwa sa iyong pag-ibig kahit ako'y natutulog.
Panginoon, pinupuri kita kahit na ako ay pagod. Sinasamba kita kahit na hindi ko naiintindihan ang lahat. Dahil alam ko na nandito ka, nakikinig sa bawat salita, dinadama ang bawat luha, at sapat na iyon para sa akin. Ang presensya mo lang ang kailangan ko para makatulog ng mapayapa. Ipinapahayag ko na ang aking isip ay ngayon pa rin nakaka-relax ang katawan ko. Ang aking damdamin ay nakaayon sa iyong espiritu. Nagtitiwala ako sa iyo, aking Diyos, at isinusuko ko ang kapahingahang ito bilang isang gawa ng pananampalataya. Ang bukas ay nasa iyong mga kamay, at ngayon, iiwan ko ito sa ilalim ng iyong proteksyon. Kahit tila walang kasiguraduhan ang lahat, ikaw ang Diyos na hindi nagbabago. Kahit magulo ang mundo, ikaw ang prinsipe ng kapayapaan. At sa katotohanang ito ako nakahiga, at sa katiyakang ito, ipinikit ko ang aking mga mata sa kapayapaan. Salamat, Panginoon, sa pakikinig sa akin, sa pagtanggap sa akin ng iyong lambing, sa hindi pagtanggi sa akin, kahit na ako ay natitisod. Ikaw ay tapat, at bawat gabi, inaanyayahan mo akong magpahinga sa iyong mga bisig. Napakalaking pribilehiyo na malaman na hindi ako nag-iisa. At ngayon, tinatanong kita, ingatan mo ang tulog ko, ingatan mo ang puso ko, at i-renew mo ako para sa isang bagong araw. Naway ang mga anghel ng Panginoon ay magkampo sa paligid ko, at walang pag-aalala na nakawin ang aking kapayapaan. Natutulog ako sa pangalan ni Jesus, nagtitiwala, nagpapahinga, at nagmamahal sa iyo ng higit pa. Amen. Kung ang panalangin ito ay umantig sa iyong puso, kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos ngayong gabi, mag-subscribe sa channel na Panalangin na May Layunin. I-activate ang bell at ibahagi ang panalangin ito sa isang taong nangangailangan ng kapayapaan. Magandang gabi at naway pagpalain ka ng lubos ng Diyos.